Oh, yan. So, yung kubo na yan ay marami na kaming nahuli dyan.
Binalikan namin itong lugar na to.
So, binalikan lang namin. Uh, gusto namin i-check kung uh, may namumugad na naman dito na wakwak. So, kasama ko pa rin si Smoke.
Kasama ko ngayon si...
Survey namin yung area. So, check natin bro kung mayroon na naman. Kasi marami-rami din tayong nahuli dito.
Kaya nga bro. Pero kahit araw bro, kahit maliwanag, huwag lang tayong magkumpiyansa.
Oo.
Mm.
Ang ingay ng paligid bro, yung mga yung mga kulisap, yung mga gangis nagsi anuhan. So, maingay talaga yung mga kulisap, ang iingay. So, tanaw na tanaw dito yung mga kabundukan mga ka-explore.
Paligid mga bro.
Ang ganda ng tanawin dito.
Nag-iingay yung mga kulisa.
Tara bro, check natin bro.
Okay lang tayo ngayong araw na to na walang mangyari sa atin. Kaya mag ano lang, mag ano lang din tayo, mag-ingat. So tara bro.
Yo, ikaw na mauna bro. So, dahan-dahan lang bro ha, baka
Wow.
ah, ang ingay talaga ng mga gangis bro. Doon sa ibabaw. Oh, napakaingay. Uh, ano yun? Ano talaga yun? Season ng mga gangis.
Patahimikin natin bro.
Ah, ah, tatahimik yan mamaya.
Oh.
So, ganun talaga sila. Oh, yan oh, tumahimik.
Oh, ayan, tumahimik na.
Pero mag-iingay na naman yan. Babalik din yan. Yung, yung ibang grupo din sa kabila, mga gangis. Napakaganda talaga na ano dito, tanawin. Rinig na rinig pa yung mga boses ng alimokon. So, sayang naman tong lugar na to kung pamumugaran lang ng wakwak. Mas mabuti talaga mahuli yung mga wakwak para itong lupa na to ay
Hindi talagang kakabalaghan dito.
Yung kubo na yun. Yan ang laging binabalik-balikan ng mga ano, mga wakwak. Kasi dito. Oh. Bro, kita mo yan, bro.
Uy, ano yan?
Ano? May paparating.
Bro, wakwak to ah. Wakwak. May nakita kaming wakwak dito ngayong umaga. Titingnan. La. La. Pinuntahan niya yung mga kulungan ng manok. Binuksan niya yung pintuan. Parang naghahanap siya ng manok. Yun o. Naghahanap siya ng manok. Baka, baka kakain siya ng manok. Yun o. Tinitingnan niyang mabuti yung kulungan ng manok.
Wala siyang makukuhang manok dyan dahil walang manok dyan. Ayun. Inaalog-alog pa niya yung kulungan. Baka gutom na gutom na tong wakwak na to. Obserbahan. Tinitingnan niya yung loob ng bahay. Siguro baka iniisip niya na may tao sa loob. Baka gusto niyang biktimahin. Tinitingnan niya yung loob ng bahay. Binalikan na naman niya yung kulungan ng manok. Nandun siya sa ilalim ng bahay. Oh. Sinisilip niya yung butas. Baka iniisip niya na may tao sa loob. Gusto niya siguro biktimahin. Pumunta sa likuran ng bahay. Mag-ingat ka dyan bro, baka makita ka. Uy, parang gigibain niya yata yung pinto sa likuran ah.
Mukhang papasukin na yung bahay. Ano kaya gagawin niya? Uy, parang nawala ng malay ah. Bro, natumba bro. Natumba. Parang nawala ng malay ito bro. Bro, nawala ng malay. Bro, baka gutom na gutom to bro. Kaya nawala ng malay.
Yun nga, napansin ko nga, parang naghanap ng pagkain bro.
Ano? Hinalugog niya yung kulungan ng manok. Wala namang manok nakatira dyan. Dahil wala nang nakatira dito. Sinilip pa yan yung bahay. Baka may tao. Wala namang tao dito.
Parang ano,
Nawalan siya ng malay.
hindi siguro siya na ano, hindi siguro siya nakakita ng mabibiktima niya kagabi.
Baka gutom na gutom siya.
Ano?
Ano? Nawalan siya ng malay bro. Tingnan mo naman yung ano. Ang haba ng buhok.
Kaya,
Ganito pala yung wakwak nangyayari sa ko kapag araw, no?
ano bro, baka,
Naghahanap ng makakain.
baka kusa lang siyang magbaba, magbangon. I-ano natin, I manmanan muna natin.
Hayaan lang natin. Uh, kailangan natin malaman kung ano ba talaga yung ginagawa nila sa araw at gabi.
Sige. Mm. Kaya nga. Magtago muna tayo para hindi niya mapansin na andito tayo.
Oo. Uh, bibidyohin lang natin siya uh, kung anong mangyayari sa kanya.
Yan mga idol, no?
Kasi curious talaga. Oh.
Hmm.
May motorsiklo bro. Doon sa kabilang bundok. Baka ano yan bro, baka mga magsasaka yan ba? Kaya alam naman natin na may mga magsasaka talagang pumupunta dito.
Grabe. Sa, sa likod ng bundok, may nadinig kaming boses ng motor. Paano yun ginagawa ng paangat ng motor sa bundok?
Oh, ayan bro. Uh, tingnan natin bro anong mangyayari sa kanya bro.
Magtago muna tayo, tapos manmanan natin siya kung ano ang gagawin niya.
Mm-mm.
Kasi parang nagugutom na siya, parang hindi siya nakakita ng mabiktima niya kagabi.
Siguro kaya nahimatay.
Mm.
Baka ganun yung nangyari sa kanya.
So ngayon mga idol, wag muna na, wag muna namin galawin. Hayaan muna namin siya kung kung babangon pa pa siya ngayon.
Ano, ang ang lalim ng hininga niya, oh. Parang gutom na gutom talaga siya. Uh, kinagat pa si smoke ng langgam. So, yan. Ang lalim talaga ng hininga niya bro. Oh, nawalan talaga siya ng malay. Baka dahil sa sobrang gutom bro. Wala talaga siya nakitang ano bro.
Kawawa naman, wala siyang nabiktima kagabi. Tapos
Baka wala siyang nabiktima kagabi bro. Kaya hinang-hina siya.
siya. Ang hinalugad niya talaga dito. Hanap talaga siya ng pagkain. So ngayon, magtatago muna tayo.
Obserbahan lang talaga natin bro anong mangyayari sa kanya.
So,
Ayan oh.
kawawa, kawawa. Kawawa talaga yung mga ganitong klaseng tao.
Oh, humihinga siya, humihinga pero uh, parang nakatulog na yata. Una, walan talaga siya ng malay bro.
Hmm. Kawawa.
Ba- baka ano bro no, baka normal lang to na nangyayari sa kanila kapag naabutan sila ng umaga siguro. Baka ganito talaga nangyayari sa kanila.
Oo nga, no? Baka, ano, bigla, bigla silang mahimatay pag hindi sila makahuli ng mabibiktima nila.
Siguro.
Tapos,
Kasi umaga na kasi ngayon. Oh, ayun yung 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 ano.
Para baka yun yung gabay niya bro, baka umuwi na. Yung ibon na wakwak.
Umu umuwi na yung gabay niya.
Baka, baka ano bro, kapag wala na yung gabay niya, ay umuwi na, baka babalik na to sa normal na tao. Baka ganun.
Oo, siguro.
So ito mabuti to mga video natin para malaman natin kung anong mangyari sa kanya.
Um, tabayanan lang natin ito mga idol. Kasi mahaba yung buhok niya tapos nahimatay siya. May dala pa namang itak ko. Magtago lang muna kami
Sige, sige.
para
Uy, la, gumalaw yung kamay bro.
gumalaw yung kamay.
Oo. Uy.
Ayan.
Bro, atas muna bro. Baka, atas muna. Tago muna, tago. Yan. Gumising na siya. Ano kaya? Uy. La. Gumising na siya. La. Tumitingin-tingin siya sa paligid. Uy. Tumitingin-tingin siya sa paligid. Sabi niya wala daw nakakita. Hindi niya alam nakita namin siya. Tinanggal niya yung buhok niya at nagsuot ng bonnet. Pumunta rin sa likuran ng bahay, parang mayroon siyang hinahanap.
Umalis siya, umalis. Matuwid na yung lakad niya.